Lagyan ko sa'yo pa?
Idol, pinato yung five fingers. Pinato yung five fingers, idol. Okay na yan. Baka sumobra sa tama. <laughs>
Tapos din yan, ano, nakakain.
Ano ba yun?
Bakit?
Guys, yung kakain ka, pinapahirapan ka pa. Oh? Oh, ayaw makuha ng kanin, guys. Hmm? Ano ba yan? Palit. Palit tayo, palit. Sigurado na to. Oh, diba? Lalo. Guys, napakahirap kumain dito sa Japanese restaurant. Kaya balat na sibuyas, gumagalaw-galaw pa yan. <laughs> Oh, wala. Gumagalaw, guys. Ayoko nang kainin to. Sa inyo na to.